Tuluyan na pong tinanggal ang salitang laban sa Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o PDP-Laban. Inanunsyo po yan kasabay ng ika-42 anibersaryo ng partido sa Cebu noong Sabado na pinangunahan mismo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ay para matuldukan na raw ang away sa pagitan ng kampo ni Duterte at dating Senador Koko Pimentel. Matatanda ang binatikos noon ni Pimentel ang desisyon ng COMELEC na kilalanin ang paksyon ni Duterte bilang totoong PDP-Laban. Sa pagtitipon din, inanunsyo ng PDP ang apat na mga i-endorso nilang kandidato sa pagkasenador sa 2025. Kabilang dyan ang mga re-electionist na sina Senators Bato de la Rosa, Francis Tolentino at Robin Padilla. Kasama rin sa kanilang senatorial slate ang aktor na si Philip Salvador. Naghahanap pa raw ang PDP ng iba pang kandidato na kukumpleto sa kanilang senatorial lineup. Si Senator Bato nagpahayag naman or nagpahapyaw naman kay dating Pangulong Duterte na baka raw pwede rin tumakbo sa pagkasenador. Pero sinabi rin ni Duterte na handa na siyang magretiro sa politika. Sa gitna naman ng kanyang talumpati, pinatutsadahan ng dating Pangulo ang isang babae na umano'y malakas mangurakot. Hindi niya pinangalanan kung sino ang tinutukoy niyang babae, pero nabanggit niya si Pangulong Bongbong Marcos na wala raw issue ng korupsyon. Natanong naman si Senator Bato tungkol sa mga mabibigat na pahayag ni First Lady Liza Marcos laban kay Vice President Sara Duterte. Ang sabi niya lang, mahirap makisawsaw sa away ng mga may bahay siguro ito. Sa ngayon, sinisikap daw ng PDP na muling mapalakas ang kanilang alyansa laban sa or lalo na sa Visayas at Mindanao. Sa Davao, ang susunod po na pagtitipon ng PDP bilang paghahanda sa halalan sa 2025.